Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So samahan nyo nga kami ngayon mag-makeover ng mga durabox. Pero bago nga yan, pinag-aalis ko nga muna itong mga damit nila. Durabox kasi muna ng mga bata yung uunahin namin ngayon. Alam nyo ba dati, hindi talaga ako fan ng wallpaper. Napapaisip nga ako dati, bakit pa nila nilalagyan ng wallpaper? Eh maganda na yan kahit nga walang wallpaper. Pero naiiba pa rin talaga yung mindset natin pagka meron na nga tayong sinusunod na motif sa bahay. Maganda pa rin naman tignan tong durabox namin kahit luma na. Kaso nga lang hindi talaga bilong yung color niya dito sa motif sa bahay. Alam niyo naman na avid fan na talaga ako ng Team Puti at Team Kahoy, kaya naman for today's video ay samahan niyo nga kami i-makeover tong mga durabox. Ang unang plan ko talaga dito ay sprayan nga ng spray paint. Kaso hindi ko nga lang gusto pagka pure white nga lang siya. Kaya naman ang second choice ko nga itong wallpaper. Kaso nga lang yung iba ko nga napapanood na nagdi-D I Y nito ay hindi nga talaga nakukuha yung hulma ng durabox. Buti na lang talaga napanood ko yung video ni Daily Life with Angge. Eto lang pala yung technique para nga makuha mo yung hulma ng durabox, kailangan mo lang ng heat gun. Alam nyo ba, ito nga yung pang-sealed na ginagamit sa mga tindang peanut butter at saka bagoong. Dahil napapalambot nga nito yung wallpaper, tama ba? Napapalambot o napapa-elastic, parang ganon. Alam nyo yung parang plastic na natutunaw, ganon siya. At dahil mainit nga to, kailangan nyo talaga ng gloves. Kaso nga lang epic fail nga yung pagbili ko ng gloves dahil pang construction nga yung nabili ko. Kaya naman itong panyo na nga lang yung ginamit namin. Oo nga pala, pag gagamit nga pala kayo ng heat gun, eh huwag nyo patatagalin sa pagtutok kasi possible na matunaw nga yung wallpaper. I-on and off nyo nga lang din yung heat gun at huwag nyo nga hayaan na naka-on lang siya dahil mabilis nga tong uminit. Sa umpisa talaga ay medyo nangangapa-ngapa pa kami kaya naman nakailang ulit nga kami nito. Sa totoo lang, medyo mahirap talaga magdikit ng wallpaper lalo na pagka hindi nga flat surface. Pero syempre sa umpisa lang yung pag nagamay mo nga ay tuloy-tuloy na yung gawa mo. At dahil medyo nahirapan nga din kami dito, kaya naman inabot na nga kami ng gabi sa pagdidikit nitong wallpaper. Pero okay lang, at least nga na-achieve na natin yung gusto nating ma-achieve. Mas maganda na nga yung ganitong D I Y kasi wala naman tayong budget para nga sa pambili ng bago. Buti na nga lang talaga eh napaka-supportive nga nitong mister ko sa mga ganitong kaartihan ko sa buhay, charis. Kaya naman sa mga katimputi at team kahoy ko dyan na mahilig ding mag-D I Y tulad ko, eh gayahin nyo nga lang tong ginagawa ko dito. Alam nyo naman pagka low budget talaga eh sa D I Y na nga lang tayo kakapit. Ang mura nga lang din nabili ko dito sa wallpaper na to dahil yung wood design niya ay one hundred nine lang, tapos yung white naman ay one hundred nineteen. So, nang matapos nga kami ng daddy magdikit ng wallpaper sa mga drawer ay sinunod naman ng daddy itong pinaka-body ng durabox. Nilagyan ko pa nga rin to ng wallpaper kasi hindi naman siya ganun ka-white tignan. Yung color kasi nitong body eh parang nalalapit na rin siya sa pagka-color gray. Mas bagay kasi talaga pagka white nga yung pinaka-body, kaya naman eto pinabalutan ko na nga rin to ng wallpaper. Buti na lang talaga at napakatyaga nitong mister ko sa pagdidikit nga ng wallpaper, kaya naman siya talaga yung inaasahan ko sa ganito. Kaya naman sa mga gusto nga mag-D I Y dyan ng wallpaper, eh talaga naman patience is the Paano, mauubusan ka rin talaga ng pasensya dito at ubos oras talaga siya. Yung tipong yung buong maghapon mo talaga ay mauubos sa pagdidikit ng wallpaper. Pero iba pa rin talaga yung feeling pag nakita mo nga na tapos na yung ginawa niyong makeover. Mapapasabi ka na lang din talaga na worth it yung pagod. At syempre pagka ganito nga may pa-D I Y tayo, eh paniguradong makalat nga sa loob ng bahay. At thankful nga ako itong bunso ko eh nag-volunteer nga na siya yung magliligpit. At ang daddy eh naupo na nga lang dyan sa may upuan, paano napagod na nga rin sa maghapon. Yung tipong ipapahinga na nga lang niya, pero eto sinamahan niya pa rin talaga ako mag-D I Y. Hindi rin niya kasi talaga ako matiis at eto nga bunso ko, naloka ako dito sa video niya, nilakumos nga yung wallpaper. Sayang, pwede pang magamit. Late na nga na-discover ng daddy kaya wala na kami nagawa kundi tapon na nga lang din dahil lukot-lukot na nga. Pero syempre, thank you pa rin sa aking bunso dahil napakamatulungin nga sa mami. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!